May mga bisita si Dolly. Kumusta, Tommy? Kumusta, Thorny?
Hey.
Napakagandang tea party.
Huh? Hey?
Tommy, Thorny, makipaglaro tayo sa mga unicorn.
Huh?
Hindi, parang gusto nina Thorny at Tommy na maglaro ng mga kotse.
Hey.
Ano ang dapat nating gawin?
Huh? Huh? Huh?
Tara, maglaro tayo ng bola sa bakuran. Mas masaya ito.
Hey.
Nagtago ang mga lalaki sa mga palumpong. Ano iyon? Naghahagis ng niyog ang unggoy. Inuulit ng unggoy kay Johnny. Binigyan ni Tommy ng saging ang unggoy at tumahimik ito. Oh no! Nakatakas ang unggoy dala ang sombrero ni Johnny na pulis. Nakakita sina Dolly at Tommy ng kakaibang kahon sa tabing dagat at inuwi nila ito.
Hello? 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 Hmm. Hello? Hello?
Ang kahon ay may kakaibang tunog. Parang may laman. Yan ay... Oh no! Yan ay isang nakakatakot na kalansay!
Oh. Hmm. Hmm.
Huwag, Tommy! Paparating ito sa'yo! Takbo para sa buhay mo! Haha! Takot ang kalansay sa flashlight!
Hmm.
Binalik ng mga kaibigang hayop ang kahon.
Pinasakay ni Dolly si Panda sa isang kariton. At nakisakay din si Panda kay Dolly sa kariton. Bakit huminto ang kariton? Wow! Isang bag ng mga regalo! Nakakatawang kuneho! Oh no! Nakuha ni Tommy ang bag! Umiyak ang mga batang babae. Dumating ang pulis na si Johnny para mag-imbestiga. Grabe ang habulan! Yay! Nagawa ni Johnny na pigilan si Tommy na bully. Perya sa karangalan ng Halloween.
Ooh. Huh?
Sino ang pumupunta doon? Thorny! Hindi ka makakapunta sa isang party nang walang suit.
Hmm.
Sandali!
How?
Dumating si Thorny na nakadamit na parang lobo. Pasok ka, Thorny! Narito si Baby Dragon. Isa siyang dragon. Kaya hindi na niya kailangan ng damit. Ang kompetisyon sa pinakamalaking kalabasa ay hinuhusgahan ng mangkukulam.
Huh? Hmm. Mm-hmm. Hmm. Huh?
Napakalaking kalabasa ang nahulog mula sa langit.
Huh? Hmm. Huh? Mm-hmm.
Sino kaya ang mananalo?
Mm-hmm. Eh?
Panda, Dolly at Tommy.
Mm-hmm. Huh? Huh?
Hindi sumasang-ayon si Lobong Thorny sa desisyon ng mangkukulam. Kakainin ko silang lahat! Naglalakad sina Dolly at Tommy sa kalsada na may dalang bola. Sinubukan ni Panda na tumakas mula kay Johnny na pulis sakay ng scooter at natumba niya ang bola sa mga kamay ni Dolly. Pinulot ni Tommy ang bola. Biglang sumugod sa kanila ang isang galit na aso. Oh no! Ang bola! Hinabol ng aso ang mga magkaibigan, pero nagawa nilang umakyat sa bakod.
Ito pala ay aso ng pulis na si Johnny. Magkaibigan na sila ngayon. Si Dolly at Panda ay may picnic sa kalikasan. Oh, may gagawin sina Tommy at Johnny. Oh no, umuulan. Pero sumikat na naman ang araw. Sobrang init. Okay, mamuhay tayo ng magkasama. Itago ang regalo. Haha! Ang malaking cupcake na ito ay sapat na para sa lahat. Bon appetit! Si Johnny na pulis ay nakatulog sa tindahan. Ano iyon?
Hmm? Oh, wow, wow, wow. Oh.
Sina Dolly at Tommy pala na nakascooter. Mukhang hinahabol sila. Naglibot ang mga bata sa lahat ng mga puno. At lahat din ng mga kahon. Oh no! Isang balakid na gawa sa kahon. Mag-ingat ka!
Mm-hmm. Hmm? Wow, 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 wow. Wow.
Nahuli na ngayon sina Dolly at Tommy dahil sa pagpapalayaw. Naglalaro sina Dolly at Tommy sa labas ng bahay ng mangkukulam. Binuksan ng mangkukulam ang pinto. Sino itong nagsasaya at nag-iingay? Kukunin ko ang bola sa iyo. Nasa mataas ang bola, pero hindi natatakot si Tommy.
Oh, isang multo! Ano kaya ang mangyayari kay Tommy? Napakatapang ni Tommy. Oh no! Heto na naman ang kalansay na iyon! Hindi natutuwa ang mga batang hayop sa mga biro ng kanilang Kuya Johnny. Parang meron dun ah. Ah, palaka lang pala. Tinakot mo kami. Ingat! Multo yan! Anong nangyayari dito? Huh, nakarating din kami sa wakas. Tumatawag si tatay. Punta tayo kay tatay, dali! Sobrang init sa tabing dagat. Tingnan mo, may sorbetes doon. Nagbenta ng sorbetes ang tinderong si Johnny sa mga babae. Ngunit napakaliit nito. May aparatong pampalaki si Tommy. Wow! Naging napakalaki ng sorbetes! Humingi pa si Dolly ng dagdag na sorbetes. Wow! Ang sorbetes ay naging malaki! Oh, ano ito? Si Dolly ay naging sobrang laki! Ngayon ay madali na niyang makakain ng sorbetes. Lumipad si Johnny sa tabing dagat sakay ang hot air balloon.
Ah. Hmm.
Mukhang may isang kayamanan sa paligid dito. Ano yun?
Hmm.
Oh, isang gagamba!
Hmm. Huh? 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 Huh?
Haha! Tinalo ito ni Johnny!
At narito ang kahon ng kayamanan. Sinabi ito ni Johnny sa mga kaibigan, pero mukhang hindi sila naniniwala. Tinakot ni Dolly si Johnny gamit ang isang maliit na gagamba. <laughs> Si Dolly ay nanonood ng TV. Nagdala si tatay ng goldfish. Mukhang tuwang-tuwa si Dolly. Pinakain nina Tommy at Dolly ang isda. Biglang pumasok si Panda. Pinakain din niya ang isda. Dumating si Thorny at gustong pakainin din ang isda. Dumating si Tatay at nakita ang isang masayang isda kasama ang mga bata. Ililigtas ni Johnny na salamangkero ang lahat mula sa multo. Abracadabra! Nakakulong ang multo sa isang hawla. Abracadabra! Ang multo ay naging isang kuneho. Si Johnny na salamangkero ay napakahusay. Oh, saan napunta ang kuneho? Oh! Lumitaw si Panda sa halip na ang kuneho. At kapalit ni Panda ay lumitaw ang isang kuneho. Napakahusay na salamangkero ni Johnny. Pinaikot muli ni Baby Dragon ang gulong at nahulog ang sorbetes. Kinukolekta ito ng mga bata at kumuha ng sorbetes ang bawat isa. Oo, isang multong puzzle.
Oh no! Parang buhay ito! Takbo! Lumabas ang mga batang babae at nakakita ng snowmobile. Hindi ito umaandar sa anumang dahilan. Tinawagan ni Dolly si Thorny para tumulong. Saan siya pumunta? Dumating si Thorny na may daladalang bagong ekstrang parte at pinalitan ito. Oh no! Nakuryente si Thorny! Mag-ingat! Yay! Ang snowmobile ay umaandar na! Naglalaro ang mga magkaibigan sa tabing dagat. Malakas na hinagis ni Panda ang bola at lumipad ito. Saan pumunta si Tommy? Nagpasya si Johnny na pulis na imbestigahan ang kasong ito. Nakakatakot sa kuweba. Oh no! Isang multo! Takbo ng mabilis, Johnny na pulis! Haha, si Tommy! Oops! Mukhang galit si Johnny na pulis. Naglalaro ng football sina Thorny at Tommy. Oh no! Ang bola ay naipit sa puno. Ano ang dapat nating gawin? May ideya si Tommy. Thorny, tumayo ka sa mga balikat ko at kunin ang bola. Oh, nahulog sila. Alam ni Thorny ang gagawin.
Eh?
Oh no! Masyadong maikli ang hagdan. Dragon, tulungan mo kaming makuha ang bola. Yay! Si Dolly, Thorny at Tommy ay nag-camping. Nagtipon ang mga magkaibigan sa palibot ng apoy. Anong tunog yun? Natatakot kami.
Huh?
Isang maliit na pato lang pala. Huwag kang matakot dyan! <laughs> Nagdedekorasyon si tatay gamit ang mga laruan sa Christmas tree. Naubos ang mga laruan at humingi si tatay kay Tommy na dalhan siya ng mga bago mula sa basement.
Uh-huh. Ah. Huh?
Oh no! Mag-ingat ka, Tommy! Oops! Parang nakakandado ang pinto. Sobrang nakakatakot dito. Sa wakas, may nagliligtas kay Tommy. Oh-oh! Umiinom si Dolly ng juice, pero kinuha ito ni Panda. Ibalik mo ang juice, Panda! Saan nagtatago si Panda? Dragon, tulong na mahanap si Dolly. Oh, walang juice sa kamay si Panda. Oh, nawawala na naman si Panda.
Ayan na siya! May hawak na siyang juice. Oh, isang multo! Nasaan si Panda? Ibalik mo ang juice kay Dolly.